Ayan mga guys, yung pagluto ng mami. Ayan. Ang laki-laki. Nauubos po yan sa loob ng kalahating araw lang. Ayan. Hanap buhay ito ng aking kapitbahay na kaibigan. Maliit lang po na kalan ang ginagamit. Super kalan lang po.
Hello mga guys, ayan o. Yung paglaga pala nitong mami, apat na oras. Kasama na yung ano, kasama na yung baka doon sa pagpalambot.
Oo. Sa lima?
Apat na oras hanggang lima. Video. Ayan mga guys, so ang mami, Pares Mami. Ayan o, mainit-init. Ayan yung laman niya.
May, may sweldo ko na.
Ayan. Apat na oras yan inaano, ah, nilalaga.
Papatay ako sunod yun ah.
Ayan mga friends, mga mommies, mga daddies, D J Mami and Pares. Kaya ayan si Pugi Ilonggo. Si Pugi Ilonggo yung tindero.
Hindi. Okay, hindi mo video eh.
Ayan o yung ano kanin niya. Yung kanin, wala, di pa ako nakatikim nito. Ang sarap, may tuyo. Ito pala yung kanin niya, may tuyo. May, may timpla pala yung kanin, kaya, kaya Pares Mami. Ayan o, pino. Ayan mga guys, so tapos ito, ito yung maanghang.
Ha?
Ito mga daddy, so mga paborito ng mga daddy, mga papa, ayan o. Yung maanghang na may langis. Ayan, ang pampa, ano dito, ang pampaadik. At saka kalamansi. Ayan. Magkano naman isang order, sir?
thirty-five.
Ha?
thirty-five.
Wow, mura lang. thirty-five. Mainit-init pa. With matching puging tindero na Ilonggo. <laughs> Ayaw siya. Tapos may libreng tubig pa na malamig-lamig. Ay, grabe. Ang sarap po. May laman talaga ng baka. Ang daming sabaw, oh. Panglalaki talaga tong negosyo na to. Diba? Mula tanghali lang siya nagtitinda hanggang hapon. Ah, mga anong oras ka? Ilang oras? Walong oras ka din, no? Mga walong oras ka din nagtitinda? Naubos naman to, sir.
Oo.
Kumikita ka ng magkano? Hindi naman bumababa ng limandaan. O, di ba? Mga isang libo kaya.
Sobra.
Sobra isang libo. Pag naubos to, sobra isang, ha?
Ubos eh. Oo.
Mga sobra isang libo ang ano nito, ang ang tubo pag naubos. Ang kapital, nasa magkano to dong? Nasa libo?
Wala ko, di ko alam kasi dati ko.
Hmm. Dito lang to sa kariton. Wala silang binabayarang pwesto. Ayan, no, ang sarap naman. May taba-taba pa. Hindi lang ako kumakain ng baka eh. Alam mo naman, no. thirty-five lang. Ang init pa ng sabaw. Ang gastos ng gas nito. Kasi siyempre kailangan laging mainit. Ano naman to? Ay, yung gulay. May gulay na nilalagay, pino. Ano naman to, Jong? Wala, yung dahon pa pala ng ano, sibuyas. Dahon ng sibuyas, tapos yung repolyo na pinong pagkahiwa. Ayun, ang laga, akalagay. Yan. Yun, ang sarap naman. Ah, sino order yan?
Yan, pinaprepare lang na.
Ah, pre-prepared lang para pag ano, mainit na lang, no?
Oo, lagyan lang sabaw.
Sarap. Sa bike lang to mga guys, oh. Sa bike lang nakalagay, walang binabayarang pwesto. Kasi pag babayad ka pa ng pwesto, halos wala ka nang kikitain. Ayan, may kurti, ay, may payong sila, may malaking umbrella. Tapos, ayan oh, nilagay ng kortina para hindi mainit. Ang ganda, ang galing. Tapos may bawang. Madami siyang mga ingredients. Ayan oh. Bawang ba to?
Oo. Yeah. Ito yung bawang yan.
Ano ba to doon?
Ayun.
Ano to?
Ano na yan, ang chicharon.
Ah, chicharon. Nilalagay din dyan.
Oo.
Chicharon. Ang dami pa ng timpla. Kaya masarap. Tapos may bawang. Ayan, ang sarap.
Sarap siya.
Kung baka sa ah, baboy sa nakakain ako. Nakaready na siya, daming sangkap po.
Kung lagay mo mami baboy, pwede man siguro, no?
Oo. Ah, pero mas malasa talaga ang baka. Tapos nakabalot siya para hindi maalikabukan.
Oo.
Ayan, ang galing naman. Mula sa bahay nila hanggang dito sa kalsada. Laki-laki ng kaldero. Bili na kayo, bili na kayo dito lang sa San Juan Bautista. Sa Payatas.
Live na?
Hindi.
Ay.